Ano sira, sir?
Wala, hindi na umi-start eh. Pag, pag, pag umaandar, namamatay na eh.
Ayaw mag-start?
Ah, oo. Battery operated kasi ito eh.
Saan ka pa ba uwi?
Bilibiran.
Bilibiran? O tara, sumabay ka na sa akin. Malayo pa uuwian mo eh. Tara, hatakin kita.
Okay lang po, boss. Baka nakakabala ako.
Hindi, okay lang yun. Eh, lalagpas lang naman ako ng kaunti eh. Papunta rin naman ako ng Binangonan eh.
Ayaw man eh. May gas, kaso ayaw i-start. Pag ini-start na, namamatay na.
Ah, nag-i-start?
Hindi, ayaw na nga eh. Wala na, battery operated kasi kahit wala rin yung kickstart ko eh, tinanggal ko eh. Pero kahit i-kick,
Ah, wala na yung kickstart.
pero kahit kasi kickstart yan, namamatay pa rin kapag ano na eh. Nadiskarga kasi yung baterya eh, siguro sira na yung reg-, ano, rectifier.
Nadiskarga.
Hmm.
Pero, nadiskarga yon dahil kaya i-start. O talagang, ha?
Hindi, ab-, habang umaandar eh, namatay. Habang umaandar.
Habang umaandar.
Pumugak siya, tapos akala ko wala nang gas.
Oh, pero may gas.
May gas kasi dirito yung meter ang haba eh. Tapos pagka ano, hindi na miss, hindi na umi-start. Hindi nung sinubukan ko ano, kadyutin nung nagpatulak ako.
Oh,
Segunda, tapos maya maya nung, nung konti lang agwat, namatay na rin siya.
namatay din. Gustuin ko sanang gawin, ang kaso umuulan. Hindi rin, hindi rin natin magagawa. Ang gagawin na lang natin, hatakin na lang kita pauwi sa inyo.
O sige boss, okay lang po.
Saan ka sa Bilibiran?
Sa ano, ah, sa elementary.
Elementary? O Santo Niño, pataas?
Hindi, dun, kahit doon na lang sa elementary, okay na yun boss.
Pero saan ka ba?
Doon ako sa may pataas.
Pataas, Santo Niño.
Ah, oo.
Naku, mahirap itaas yun.
Hindi, kung na,
Pag itutulak yun, dun sa may bukana, mat matarik yun.
hindi. Pag doon na kasi, pwede, kukuhanin ko isang motor, yung,
Saan ka banda ron? Sa may ano? Sa may court? Sa taas?
oo. Hindi, sige.
Hatakin na lang kita.
O sige, okay lang. Saan ang biyahe mo, boss?
Ah, pauwi na ako ng ano eh. Binangonan eh. Okay. Wala ka ng ilaw, di ba?
Wala na.
O, lalagyan natin sa likod.
Saan ka banda rito sa ano? Santo Niño?
Dito pa kami, tumitaas eh.
Ah, sa taas pa.
Hmm, kahit saan na lang boss, doon na lang sa elementary, good na ako doon.
Hindi, hindi ka kasi makakaakyat dun, sir.
Hindi.
Dito, isa may tricycle terminal ng ano, pataas yun.
Ah, sa tre.
Hindi mo maitutulak yan ng ganong kadali.
Hindi, kahit doon sa chapel, kahit sa chapel.
Ha? Dito sa Santo Niño Chapel.
Ah.
Okay. Okay ka na dyan?
Ah, ano boss?
Ah, daan-daan lang tayo, ta, sa gilid lang tayo, ah. Okay ka lang dyan?
Okay lang boss.
Kaliwa dito, no?
Kahit ka na lang boss.
Sa kabanda rito?
Ayun, kakanan pa ako dyan eh. Dadaanan na lang ako.
Diretso lang?
Ako boss, diretso lang. Kahit doon na lang tayo boss, ay kulay dilaw.
Dito ka na ba?
Oh, dito, dito ko na lang dadaan kasi doon yung daan eh.
Oo. Ah, paano? Alis na ako.
Oh, boss, dito na ako. Thank you, boss. Thank you, thank you, thank
Okay lang naman, wala ka naman.
you.
Okay.